So guys, may repair tayong fish stunner na transistor type 2x2 guys. Sira yung apat talaga. Pinalitan natin ng bagong transistor. Ayan o. 2x2 lang yan. Transistor. Sira yung apat. Yung tatlo dito guys, mga idol, yung tatlo shorted yan. Tinister ko na. Shorted yung tatlo. Tapos yung isa, open yung isa guys. Sira din. Apat talaga. Buti hindi nasunog yung rewind natin guys. Binili to sa atin, tapos mga isang taon sa kanya tong gamit. Binalik sa atin, pina-repair niya. Libre lang yung repair natin dito guys. May mga extra kasi ako na transistor. 2x2 lang to guys. Pang tilapia din to. Testing natin kung gumagana na ba. Yung sa negative natin, center tap ng primary yan. Positive guys. Dito yan sa emitter natin ng transistor. Yan siya, dyan siya nakatap sa emitter guys. Yan siya nakatap. Yan. Ito yung positive natin. Baliktad kasi ito. Tapos yung switch natin, ito yung switch natin guys. Yan. Turo ko sa inyo yung connection din niya. Dito yan nakakonect yung switch guys. Yung isang switch dito sa relay. Sa relay natin yung isang linya. Tapos yung kabilang linya ng switch nakatap sa emitter yan nakatap. Yan guys. Oh. Yan. Yan yung emitter nakatap. Diyan ayun naglagay ng switch. Testing natin guys. Tap natin.
Kung gumagana na ba to. Tap natin sa positive yung emitter natin. Tapos dito sa kabila naman yung center tap ng primary at center tap ng feedback. 10 watts, 15 ohms. Tapos 3 UF lang yung kapasitor. Testing natin guys, mga idol. Ayan. Switch natin guys. Yan yung tunog ng transformer niya. Ganda sana dito guys kung naka 5x5. Pero okay na to, 2x2. Makahuli din to ng tilapia guys. Kahit anong isda guys. Pero sa mga malalim, hindi masyado to makahuli ng tilapia. Hanggang tuhod lang guys, kaya niya. Testing natin guys. Lagay tayo ng magnetic wire na number 21. Lagay natin dito. Ayan, nakatap na. Sa kabila din guys. Lagyan lang natin ng bakal na pang platino to dati, pang ilalim. Lagyan natin para hindi kalawangin yung output guys. Ito yung unang dulo na output guys. Ito yung unang dulo ng secondary niya. Yung nilagyan natin ng bakal. At yan, ito yung kabila, ito yung sa huling dulo ng secondary. Sa number 24 to guys na secondary. Tapos yung primary pala dito number 16. Primary niya. Sa kabila yung primary guys, nakalabas. Number 16 yung primary at number 20 yung feedback dito guys. Ah, number 21, sorry. 21 yan.
Tap na yan lahat guys. Spark na lang natin. Hapakan lang natin yung switch guys. Kasi tayo lang nag-video. Spark. Yan yung output ng stunner natin guys. Yan yung kuryente na lumabas. Yan, gumagana siya guys. Yan lang guys.